Lukit sa lamok! Balik ba na mo, gadubo, na manok, ingon si Papa? Hili mo mo ka, narana, pugsan na, baby ba? Pagkitao na ko si Ariana, hindi kayo makapalit to na si Mayumi, yung kinang ng manok. Huwag na ibrato-brato, katusang lubot sa manok, pagkitao na si Ariana, makapalit sa Mayumi. Ay, salamat na Ariana! Ariana! Alis ako kadali na kaya ako isuko sa muha ha. Kadali lang bitali. Unsa man pa? Ato ara ko sila mayo may dito. At ing nang ako mo palit pa sila og kaning adobo nga manok ni ako ni sila mo palit ato adobo nga manok ni nang katong. Dai brato brato katong lubot sa manok ing mayo may dito ha. 読めば分かる。 Sige ka, buhola, Riana. Ayoko, dinar, Riana. ko ako na. Ayoko si Piginle. Pagdali din na riyan Muntok ko na Balik pa na mo gadubo na manok ingon si Papa. Nga